Saan ka nakakita ng Robusta, Barako at Arabica coffee tapos ganito ipe-present sa'yo sa halagang 39 pesos lang? Magbibigay tayo ngayon ng special discount sa lahat ng nanonood ng video na to at kasama natin ng may-ari or the founder behind Brew Coffee and Tea na currently meron na po silang 50 branches nationwide. Bakit mo naisip yung ganitong klaseng business model, boss?
Ang kultura na ng Pilipino ang pag-inom ng kape. Maraming Pilipino ang gusto maka-experience ng isang premium coffee. Pero hindi nila ma-afford dahil alam natin na napakamamahal ng isang premium coffee. Pero dito sa amin, ginawa namin siya affordable para maabot ng kapwa natin mga Pilipino.
Bakit napababa niyo yung presyo?
Napababa namin yung presyo kasi kami ang nagmamanufacture at gumagawa ng sarili rin namin mga produkto at raw materials. Kaya napababa namin ang cost ng isang coffee at premium drinks namin.
Ayan, so mga boss, hindi ka na mabobroken heart kung gusto mo at nagke-crave ka sa isang napakasarap na kape dahil ngayon sa halagang 39 to 49 pesos, ma-afford mo na ang mala premium na coffee experience na kinikrave mo na hindi nabubutas ang bulsa mo. Sa lahat ng gusto mag-franchise ng BRWD sa inyong mga location, ngayon bibigyan tayo ni Boss Mark ng napakagandang offer. Ano yun, boss?
Sa lahat ng nakapanood ngayon ng video ni RDR, i-offer namin sa inyo ang aming franchise ng 99,000 pesos. Good for 2 years na yon, 99,000 pesos na franchise fee.
Anong inclusion nito, boss?
Inclusion natin ay may initial tools ka ng kasama, training and support. Gayon din ang store location support, pwede ka naming matulungan.
So type mo na sa ating comment section BRWD kung gusto mo mag-franchise na ngayon nitong napakagandang konsepto ng negosyo. While it's true na maraming coffee shop na existing sa labas at marami kayong mapa-franchise dyan na mas mura pang franchise. Pero ang unique sa BRWD po, they are using premium quality ingredients na may experience ng mga buyers nito na makatikim ng premium na coffee sa halagang 39 and 49 pesos only. So this is a brand new business model na gusto kong i-take advantage ninyo because matitikman mo ang premium na coffee sa napakamurang halaga. So ano pang inaantay ninyo mga boss? I-type nyo na sa ating comment section BRWD para kayo ay ma-accommodate ng kanilang kumpanya at para ma-avail ninyo ang 99,000 pesos franchise promo na good for 20 franchises kung napanood nyo po ang video na ito. So with that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss and God bless sa inyo lahat. Cheers!